At ito na ang aftermath ng birthday bash.
The birthday bash.
At ito si Sid. Lalapitan natin, tira natin yung paa. Putang ina to. Paa ng M M A to ah.
M M A fighter.
Yan oh, putang ina, pogi ah. Sarap halikan sa face oh, sa lips. Sarap yung mouth to mouth to, mouthwash. <laughs> Tingnan natin, ito, tingnan natin sa vital, vital parts niya. Puta, ayos. Pogi din pala to si Sid eh, no? Ang ina, stig. Ang ina, ano na ba itsura sa labas? Hmm? Putang inang yan, no? Ang daming mga gunggong, ah. <coughs> Tangina mo. <coughs> Tang ina. Ba, teka, sino yan? Multo yun, ah. Yung ba yung babae, isa lang mata? <laughs> Yan, ang beer. What's left of it at least. Papainit kami ng mainit na burak. <laughs> Pampakalma ng tiyan. Kasi yan, wala na. Ay puta! Ikaw yan ah!
Tang ina mo ah.
<laughs> Ikaw yan ah! Di ba si ikaw yan? <laughs>
Tang ina, di alam yung pangalan.
Yan. Kaya mensahe namin sa mga hindi pumunta.